Masarap sa New Zealand dahil dito maganda ang pasahod kesa sa Pilipinas. Yes! Woo! Kung gusto mo ng sasakyan, madali lang kumuha. Kita mo naman. Di ba? Basta may trabaho ka, madali ang pagkuha ng sasakyan. Kaso, utang! Yes! Woo! Ang kagandahan pa dito, libre ang kanilang health services at free education para sa ating mga batang anak. O di ba? Alright! Magaganda ang mga tanawin at maraming playground para sa ating mga anak na pwedeng paglaruan. Kaya, sulit ang kanilang mga tax. O di ba? Alright! Dito, pwede ka mag-exercise sa labas at tumakbo. Provided pa nila ang mga libreng exercise, exercise material gaya niyan. O di ba? Saan ka pa? Kaya New Zealand, yeah! Dito sa New Zealand, ay kita nyo naman ang kagandahan ng kapaligiran, malinis at walang anumang dumi na nakakalat. O di ba? Check! Ang mainam pa dito, bayad ang annual leave mo at meron ka pang sick leave na ten days for a year. Kaya kahit na ikaw ay magkasakit, umabsent ka, ikaw ay bayad. Kaya no problem. Alright! Gusto mo ba ng bagong appliances at bagong furniture? Kuha ka lang! Utang! Check! <laughs> Basta sa huli mga kabayan, ang maiiwan sa inyo ay sangkatutak na utang. Di ba? Ayos yan! Pero ang pinakamahalaga, siyempre, ang pinakamasaya dito sa New Zealand ay kasama mo ang, siyempre, ang asawa mo, ang pamilya mo, may pagkakataon kayong maging citizen, at siyempre secure na ang future ng mga anak nyo. Yun ang pinaka-importante rito, di ba? God bless. Cheers!